Bago ko ipakita sa inyo mga kaidiyas ang kabuuan ng walkthrough natin at kung paano ito nagiging functional, pakikita ko muna sa inyo yung mga final retouch at mga paglilinis na ating ginawa. Pagkatapos ng pagbuo ng buong kitchen mga kaidiyas, mula sa pag-install ng cabinets hanggang sa mga major construction dito sa kitchen nila, mahalaga rin ang huling retouch at ito po yung ipakikita namin sa inyo para masigurado nating maganda at functionality ang resulta. Isa sa mahalagang ginawa namin dito mga kaidiyas ay ang pag-check ng pintura at finishing. Kailangan kasi mga kaidiyas dapat pantay ang kulay ng cabinets at walang mga bitak o kaya naman hindi pantay na pintura o kaya naman top coat sa mga cabinets. Kung may mga areas na kailangan ng retouch o final coat, kailangan natin na ayusin ito. At yan ang ginagawa namin for inspection. Dahil ang maayos na pintura ay hindi lang para sa aesthetics. Nakakatulong din kasi ito mga kaidiyas sa pagprotekta ng wood natin sa mga cabinets at iba pang mga materials laban sa moisture at sa dumi. Makikita nyo rin po dito mga kaidiyas na nag-i-install po kami ng mga handles at mga knobs. Dahil pagkatapos ng pag-check ng pintura, kailangan nating ilagay ang mga handles at knobs sa bawat cabinet at drawer. Kahit ito mga kaidiyas ay parang maliliit na detalye lang, malaki po ang maitutulong nito sa pag-functional ng isang kitchen at nagbibigay ng dagdag na style, kaya siguraduhin na tamang pag-i-install. Kailangan pantay ang bawat installation ng mga handles sa ating mga cabinet or drawer. At iyan ang mga sinigurado namin sa mga cabinets. At pagkatapos i-install, kailangan nyo rin po itong i-check. At yan din po yung ginawa namin. Chinek natin kung ang ating mga drawers ay smooth ang pagkaka-open. Yung mga door closer po nito ay kung talaga bang gumagana ng tama. Yung mga hydraulic hinges natin sa ating mga panel ng cabinets, kung ito po ay naka-align, kailangan po itong i-check at yan ho ang ginawa namin bago namin ito i-turn over sa client. Kailangan nating i-adjust ang mga ito para sa functionality. At syempre, makikita nyo dito kung gaano kasipag ang mga Kayelen's Construction sa paglilinis ng buong lugar. Dahil pagkatapos ng construction, kailangan natin ng cleaning, paglilinis sa buong kitchen area, sa countertop, cabinets at sahig para matanggal ang mga alikabok at natitirang dumi mula sa construction na ginawa natin. Kaya magiging masaya si client dahil fresh, malinis at ready to use na yung kitchen niya. Ready na para i-turn over sa client. At heto po ang ating walkthrough. Heto na mga kaidiyas, ipakikita na namin sa inyo ang kabuuan ng ating kitchen renovation. At pagpasok niyo dito mga kaidiyas, makikita po ninyo at bubungad sa inyo ang isang eleganteng kusina at functional na mga cabinets. Okay, isa-isahin po namin at ipakikita sa inyo ang mga materyales na ginamit namin. Una, makikita nyo dito sa video ito ang ating mga cove lights, lining ng ating mga tiles na nag-complement sa design ng ating mga cabinets at wall accents. Gumamit din po kami mga ka-ideas dito ng fluted panel na merong wood texture. Meron din po tayong wall accents sa parting ito ng pader na merong L E D lights. Tamang-tama ito pag naglagay na sila ng isang malaking picture frame sa gitna, mas lalong gaganda ito.
Makikita nyo rin dito mga kaidiyas yung ating design ng ceiling. So sa ceiling natin mga kaidiyas, makikita nyo dito yung design ng wood finish na P V C panel. Tamang-tama ito dahil naka-slab, may second floor yung kanilang bahay at sa baba dito tamang-tama ang mga P V C panel. At may accent pa tayo ng cove light P V C panel para sa dagdag elegant dahil ito po ay glossy. Nagre-reflect po dito yung ilaw natin, yung lightings natin. Kaya mas nagbibigay ito ng mas maganda at modernong look. Heto naman mga kaidiyas ay papunta sa kanilang dining table. At heto naman po yung mga upuan para naman sa ating bar counter. At makikita nyo dito sa bar counter ang ating mga accent finishing materials na fluted panel at ating tatlong pendant light na made of glass. Tamang-tama po ito para mag-reflect yung light ng maayos. Gumamit po kami dito mga kaidiyas ng warm color na nasa two thousand seven hundred Kelvin para hindi po masakit sa mata. At heto naman po yung itsura ng kabuuan ng kitchen. May built-in po tayo dito na mga appliances. Makikita nyo rin po dito mga kaidiyas ang ating mga ginamit na outlets, stove at iba pang mga appliances nila na nakikita nyo ngayon sa video. O, di ba? Ito naman mga kaidiyas ang kanilang range hood. Kasukat po nito yung kanilang built-in na stove. sixty centimeters po ang sukat nito, parehas sila. Ito naman ang ceiling natin sa malapitan. Kitang-kita ito sa reflection ng ating cabinet dahil ganyan ka-glossy ang ginawa natin dito. Mirror-like finish po. At meron din tayong mga L E D strip sa ating cove light na merong iba't ibang mga color na pwedeng pagpilian. May remote din po yan na pwede nilang kontrolin kung ayaw po nila ng masyadong makulay. And then dito rin sa baba, meron din tayong L E D strip. Dito sa toe kick nila, hindi lang siya toe kick, meron pa itong L E D strip na nagbibigay ng mas magarbong look. At heto naman mga kaidiyas ang kanilang display cabinet malapit sa built-in refrigerator. At makikita nyo po dito yung mga L E D strip natin na nagbibigay ng accent sa ating mga display at mga wine na gustong-gusto ng client natin para i-display.
Heto naman mga kaidiyas ang itsura ng waterfall design ng ating bar counter. Tara mga kaidiyas, ipakikita namin sa inyo kung papaano naging functional at modern ang mga ito sa pamamagitan ng pagbubukas ng kanilang mga cabinets. Tara, alamin natin. Hindi lang ito sa looks mga kaidiyas, hindi lang sa aesthetics ito maganda, kundi functional pa. Simulan natin sa pagbubukas ng pinto ng cabinet na ito. Okay, so napansin po ninyo na tayo po ay merong magnetic push button. Ayan o, itutulak nyo na lang ito at kusa na po itong bubukas at hihilain nyo na lang para ma-fully open natin yung pinto ng cabinet. At ganon din po dito sa isang cabinet na to. At kung papansinin po ninyo, meron po yung ilaw sa loob. At iilaw po ito kapag nakadetect ito ng tao na nagbukas ng pinto ng cabinet. Diba? Napaka-functional. Mapapanood po ninyo sa previous episode natin kung papaano namin ito in-install at kung ano yung paraan ng pag-i-install. So yung mga hindi pa nakakanood, pwede nyo pong balikan mga kaidiyas. Sa pagpapatuloy, napakadali lang pag-open nito sa ating mga upper cabinet dahil push button lang po ito. At makikita nyo rin dito yung ating glass part. Ito po ay may L E D na rin. And then, ito naman po kung gaano ka-functional yung kanilang mga accessories ng kanilang cabinets. Okay, may pull-out basket po sila. Itong part naman na to ay karagdagang storage at nakita nyo naman kung gaano ito mag-o-open kapag nakasensor ang ating mga cabinets. Okay, try naman natin dito sa baba. Yan o, napansin nyo ba kung paano siya mag-open? Yung ilaw nito na L E D. Ayan o, yan yung mga gamit ni client. Ipapakita na rin namin sa inyo. Ayan, try natin. Yun, nakita nyo ba mga kaidiyas yung sensor? At dito rin naman. Okay, hindi tayo na-detect. So, ilagay natin yung kamay natin. Okay, so yun mga kaidiyas. Hindi na mahihirapan yung mga mata nyo para makita kung anong nasa loob ng mga cabinets po ninyo. Dito naman mga kaidiyas, tignan natin. Ito po yung lalagyan ng mga kutsara.
Dito naman sa baba, lalagyan ng mga baso. Okay, sarado muna natin and then open natin dito mga kaidiyas yung lalagyan ng mga plato. At dito naman yung corner natin ay merong tayong nilagay na functional na lalagyan ng iba pang mga kagamitan nila. At dito sa gilid, naglagay din tayo ng pantry. Ayan, maliit lang na pantry. Dito naman mga kaidiyas, another po na lalagyan ng mga plato at kutsara. So katulad din sa kabila. Dito naman mga kaidiyas ay basurahan. Yan po ay napupull out, pwede nating hilain palabas. At ganon din po dito, karagdagan po ulit. So ayan, hindi na mamumroblema si client dito. At sigurado pong matutuwa sila sa kabuuan ng functionality ng kitchen nila. Hindi lang tayo nagtatapos dyan mga kaidiyas dahil meron din po silang napakagandang chair para sa bar counter. Ayan o, yan yung ambience, napakaganda. At kitang-kita mo dito yung accent wall sa left side. Ayan o. At dito naman sa left side mga kaidiyas, makikita nyo dito yung mga display cabinets nila na katulad din sa kitchen, meron siyang functionality, may mga motion sensor ulit at mga L E D na nagbibigay ng eleganteng look sa kanilang design cabinets or display cabinets. Okay mga kaidiyas, nakita nyo na yung kabuuan ng ginawa nating renovation sa kanilang modern and functional na kitchen. Nagustuhan nyo po ba mga kaidiyas? Kung nagustuhan nyo po ito, mag-iwan po kayo ng like at mag-subscribe na dahil marami pa kaming ipakikita sa inyo na siguradong magbibigay ng bagong ideya sa inyo.